Buenos dias, damas y caballeros. I hope our signal is okay. Kasi andito tayo sa labas ng mall. Kasi sa loob ng mall at saka mga coffee shop na napuntahan na natin, masyadong malakas yung mga music nila. <laughs> Delikado, ma-copyright tayo dahil sa mga music na piniplay sa mga coffee shop dito sa Zamboanga City or mga restaurants. Kaya I hope my signal is okay kasi very important itong issue i-discuss natin ngayon. This has something to do with the accusation by oy, si Hilda Iglesias nagtatanong kung nandito daw tayo sa Zamboanga. Nandito tayo sa KCC. <laughs> Sa KCC, isa sa mga malaking malls dito. So, yun lang problema ko dito, ha. Yung mga coffee shop at saka mga restaurants, may mga music na piniplay. So, delikado, ha. So, ma-copyright tayo kaya dito lang tayo sa labas. Okay. Ngayon, kalat na kalat yung banat ni Anthony Taberna sa programa niya sa DZRH kay Risa Hontiveros, ha? Sabi ni Tunying, ni Katunying, at ni sa programa niya with Gerry Baja, sabi meron daw. Meron daw si Risa Hontiveros na 3 billion fund insertions, which is very shocking, ha, 3 billion. Ha? Ang laki nito, ha. At more than that, parang unbelievable bakit makakakuha si Sara ng ganito at the fact na may magbibigay sa kanya ng ganito. Pero before that, sige, pagbigyan muna natin si Anthony Taberna, tingnan muna natin ano ang atake niya. Ha? Sabi ni Anthony Taberna at si Gerry Baja ay meron daw si Risa Hontiveros nakakuha na 3 trillion 35 billion na ano, 3 billion 35 million na alokasyon na sa ilalim sa kanyang pangalan. At kabilang daw ang 750 million para sa flood control projects. At sabi ni Taberna, "Matanong ko lang pala, kaugnay ito kay Senator Risa Hontiveros. Totoo bang meron kayo insertion na 750 million sa budget nitong taon na ito? Hindi ako makapaniwala, hindi ako makapaniwala na may flood control insertion si Senator Risa Hontiveros hanggang ngayon." So, sinasabi niya hindi daw siya maniniwala, pero at the same time, pinapalandakan niya itong akusasyon na ito as if this is gospel truth, as if meron pa siya nagpapakita ng mga dokumento, meron pa siya nagpapakita ng mga records kung saan napunta yung 7 1 3 billion na insertions. Nakakatuwa lang ito kasi alam naman natin, lalo na kahit ordinary political observer ka lang, you don't have to be a very experienced political analyst but to figure out na only the majority bloc senators can receive insertions. Kumbaga, kaya yung unang leak information ng Department of Budget and Management, siyempre nakuha si Chiz Escudero as the Senate President at yung bumoto sa kanya. Sino ba mga bumoto sa kanya na nasangkot na sa katiwalian? Ito ay si Joel Villanueva at si Jinggoy Estrada. Si Jinggoy Estrada, majority leader, at si Jinggoy Estrada, President pro tempore, at si Joel Villanueva ay majority leader. Kumbaga, they were able to get the insertions dahil kwan talaga sila. They are very strong pillars sa majority bloc led by Chiz Escudero. So, ibig sabihin nito, sila ang nakakuha ng grasya at kasama rin yung iba pang tumulong sa kanila, si Nancy Binay, si Bong Revilla, nakasama sa 142.7 billion Insertions ni Chiz Escudero. Siyempre, ibibigay ni Chiz Escudero para manatili siya as Senate President. Ibibigay niya yung grasya doon lang sa kapartido niya. Otherwise, itong kapartido niya magagalit. Eh, akala ko ba kami ang supporter mo, kami ang loyal defenders mo, pagkatapos binigay mo sa opposition. Kaya no wonder yung opposition tulad nila former Senator Koko Pimentel, Risa Hontiveros, at iba pang mga opposition, minority or miyembro ng minority bloc, kwan sila, outside the Kulambo sila. Wala sila, labas sila sa grasya. Labas sila sa grasya. So, ang binibigyan lang ng grasya na ngayon ay disgrasya, na ang tawag natin ay congressional insertions, ay yung mga kaalyado lang ng majority bloc. Kaalyado lang ni Chiz Escudero sa majority bloc. The same way, ganyan rin nangyayari sa House of Representatives kung saan yung mga kwan lang, yung mga close, yung mga member ng majority bloc na tulad yung kasama kay mga bata, mga kwan, mga garapata, mga garapata ni Martin Romualdez. Oh my goodness, may sound music dito sa background ah. So sila lang ang tumatanggap. So baka may narinig ba kayo na music? May narinig kayo na music kasi baka makuan tayo, ma-copyright tayo ha. Pero hindi naman siguro klaro yung music ano no. Sana hindi. Ah, wala. Okay. Yung kwan, yung music nung kwan. Okay, very good. Ah, kung less lang baka mahagip pa yan ng sound natin ha. Wala. O sige. So, yan lang, yan ang kwan. Itakpan na lang natin yung mic. Ay, may music, no? Sige, mamaya na lang sa kotse siguro. I-continue natin ito. I-continue natin, ha? Thank you for watching and see you in my next vlog.